Alam nyo guys, i-flex ko din sa inyo itong pinapropagate kong ano, pineapple. Ayan. Nilagay ko lang ito, inilagay ko, ayan guys, oh, ang laki na siya. Nilagay ko lang dito guys, gamit ang tubig. Ayan. Tignan nyo guys yung ano niya. Ayan. Ayan na po siya. So, ayan. Ito po yung bottle. Nung ano, kinuha ko ito, nilagay ko lang dyan. So, ayan. So, ano na siya. Ayan guys. Ayan. Tignan nyo. Ayan. Ang haba na ng roots. Ayan. Ayan. Ito po yung tubig niya. Nilagay lang na ganyan. Parang flower base lang siya guys. Ayan. Yan lang. Ayan. Ang laki na noon. Maliit pa to guys. Maliit pa to. Ayan. Maliit pa ito noon. Ayan. Oh, tignan nyo yung ano niya. Ito na yung tumubo niyang humabang dahon. Ayan.